Yan. Meron ba kayo nito? Yung mga niche sa banyo, no? So, CR to. Yan, obvious naman CR, no? May malagay lang. <laughs> Mababaw na yung niche natin, niche, no? Niche sa Tagalog, niche, no? Eh, walang tiles. So, paano ngayon ang gagawin natin dyan? So, tingnan natin. Ito kasi, maipilit lang ba na magka-niche. Kasi manipis yung pader natin, 4 inches. Yung pader kasi natin is purong buhos, no? So kami, matiktik lang kami ng... Ay, hindi nga ako nagtiktik dito eh. Hindi pantay yung <laughs> pagkakabuhos ng pader, hinabol namin to. Nagpalitada lang kami ng konti. Eh, since hindi naman pantay yung pader. Tapos, palaman, yan, ganyan inabot. Magka-niche lang. So, purong ano yan, palitada at palaman ng tiles. So, naipilit. Tingnan natin ngayon kung paano ipipinish kasi walang tiles. Kadalasan nilalagyan ng tiles to ng mga mason. Tayo hindi na. Pipinturahan natin na pwedeng tumagal na pintura. So, yan natin. Yan, meron tayo ditong... Ako kasi kung ano lang natira na. Ayun na lang i-apply <laughs> natin. Kung tutuusin, pwede pa yung mga ibang materyales dyan. Pero ako, pintura na lang. Marami pa akong pintura eh. At, ano ba i-apply? Yung main coat natin is automotive lacquer white. So, since white yan, white yung tiles natin. Iparehas na lang din natin, no? Para terno. Tapos, itong clear gloss lacquer, hinahalo ko yan dito para maging glossy ng sobra tong automotive white natin. Although makintab na to ng konti, dagdag kintab pa to. Pinaghahalo ko siya. Tansyahan lang. 1:1. Ganun. <laughs> Tapos, sanding sealer. I-sealer muna natin yung ano, yung skim coat natin, no? Kasi nagpupulbos yan eh. So para mas kumapit yung primer natin, sealer muna natin. Ito naman ipa-primer natin, Acrytex primer. Mas matibay yan eh. Tapos, lacquer flow para sa dito, yan, halo natin dyan. <clears throat> Tsaka lacquer thinner, hindi ko lang nakakuha. Lacquer flow tsaka lacquer thinner para panipisin tong ano, main coat natin. So, sealer muna natin, tapos primer, tapos yung main coat. No? Yeah. Diba? Apply na natin. Ganyan, apply ko na nga iba, <laughs> no? Nagiging dark siya ulit. Tapos yung mga butas-butas, pasukutin nyo dyan yung ano, Lacquer Pro nyo. Parang magiging waterproofing mo na rin to eh. Tapos yung nadumihan, punasan mo na lang ng thinner mamaya. Ayan, yan, yan, yan. Nadumihan yung tiles eh. Ingatan lang dito, wag mapunta sa ground. No? Ayan, medyo matagal siya. Ito, tapos nakakuha tayo ng ano, brush dyan eh. Apply muna natin to. Yan. Nagkulay varnish. <laughs> Ngayon, balik natin ito sobra. Tapos, ang kaso, antayin natin siyang matuyo. So, habang nag-antay tayo nagpapatuyo, linisin muna natin nagkalat. Thinner lang naman yan. So, hintayin natin matuyo mga isa, dalawang oras na. Tapos, primer natin. Yan. Tapos, palambutin natin tong Acrytex primer natin. So, acrylic thinner din kasi Acrytex. <laughs> Ang ganda yung brand natin, ang Gilder, no? Ang tigas, no? Tiyagain lang natin, haluin ng haluin. Lalambot yan. Kanina, lagkit, di ba? Ayan, lagkit pa nga, oh. O, babad muna natin konti. Ah, kulang pa yata yung thinner. Palambutin ko muna. Tingnan nyo. Oh, yan. Lambot na, di ba? Tutulo na uli. Konti na lang pala natira dito. Okay lang, kay maliit lang naman na yan. Ayan, tingnan natin kung magre-react. Tawag tayo konti. Wala tayong tagahawak. Kailangan mabilis ka pala magpahid dito kasi sumisingaw yung ano eh, thinner eh. Hindi naman. Oh, parang malagkit pa sa ibang parte ah. Anyway, primer lang naman. <clears throat> Ngayon sa ano, sa pinaka base, pinakakulay natin, roller na gagamitin natin, no? Kasi para maganda yung finish. Ito kasi bakat yung guhit-guhit ng brush eh. Oh. So, i-primer muna natin to kahit mga dalawang mano. Tapos yung main color na natin, no? Primer muna. Oh, di ba? Unti-unti na siya pumuputi. Kaya lang nagkalat na naman tayo. So habang <laughs> nagpapatuyo, tayo uli natin matuyo mga isa, dalawang oras. O kahit isang oras. Linisin muna natin ulit ito. Thinner lang naman uli yan. Nagkakalat, di maiwasan. Oh, may karton, buti may karton. Okay, linis. Ganun lang. Linis ang linis. Yan, tapos habang nag-aantay, haluin na rin natin itong pang main color natin, no? So automotive lacquer tsaka clear gloss lacquer. Paghahaluin lang naman yan. Dito na lang kasi roller na tayo eh. Tapos bago natin i-roller, ito natutunan ko lang naman sa ano. Ay, walang kamay.
Pudpurin muna natin yung roller sa liha para mawala yung balabalahibo. Nakita ko lang din to sa mga mahuhusay na karpintero eh. Para hindi bumakat doon, no? Yan, clear gloss. Clear gloss lacquer. Tansyahan lang ginagawa ko dito eh. Ayan. Basta mas marami yung base color. Tapos lacquer flow para lumabnaw. Tapos wala tayong ano, lacquer thinner. <laughs> Ito na lang yung acrylic thinner na to. <laughs> Pwede naman yan siguro. Sabi, yung lacquer tsaka acrylic pwede paghaluin, pero yung enamel tsaka lacquer tsaka epoxy hindi pwede paghaluin. Enamel lang naman maselan. No, yan. Ay, nanilaw-nilaw ah. Hindi. Joke lang. Yan, puti pa rin naman. Pinalablaw lang natin. So, yan. Apply na natin to. Oh. Wala pang isang oras, tuyo na naman. Ay, sa kanto, medyo basa pa. Sige, antay pa tayo konti. Pero tuyo na dito. Yun sa mga kilikili na napakapal, basa pa. Mas maganda ay sa 2 oras talaga eh. Patuyuin pa natin. Tapos pagulungan muna natin lahat yung roller natin. Hindi rin kasi, pangit din kasi sobrang labnaw. Kaya tutulo na. So, lumapot lang siya ng konti. Okay na. Tapos, yan. O, di ba? Mas pantay. Eh, ate ko nagre-react. Bumubula-bula ah. Mga dalawa, tatlong mano uli. Okay. Pairan ko muna to. Uy, nagre-react nga yata. Mamaya na nga konti. O bukas na lang. Ay, nako. Naglalagas. Naglalagas yung ano. Pangit yung foam. Naglalagas. Palitan natin. So, yan. Naglalagas yung roller natin dun sa automotive paint. So, iwan na lang muna natin. Mas maganda yan. Matuyo yan siya dyan hanggang bukas ng umaga. Hanggang bukas, no? Okay, tuloy tayo, no? So, sigurado naman ako, tuyong-tuyo na yan. Tapos puting-puti rin, eh, no? <laughs> Tapos, maalala ko, hindi pala foam roller yung ipinahid ko dyan noon. Ito, Woolmax. Iba tawag nila dito, finishing roller. Kasi mas manipis yung ano, yung cotton niya. Tapos wala masyadong hibla. Ang manipis, tsaka mas quality.
Ano na kaya nangyari dito? Tingnan natin. Tinakpan lang natin ng kung ano. Eh, malabnaw pa rin naman. Okay. Pag medyo lumapot, dagdagan uli natin ng lacquer flow. Dagdagan na nga natin. Ngayon ko lang napansin. <laughs> Bumengkong yung takip eh. <laughs> Puro stainer kasi ito. <clears throat> Yung naghibla kahapon, lihain natin konti para magpantay ulit. Pwede naman yan. Pwede naman yan. Kaya matatabunan naman yan ulit. Yan. Oh, pantay na. No. Damihan natin ng mano. Mas maganda, mas madami. Mas madami, mas maganda, no? Kasi magsisilbi na rin. Oy, no, may naiwan na naman, no? Tanggalin natin. Yan, nakaunang mano. Ngayon, mabilis lang tumatuyo eh. Parang Pydox. So, pwede natin itong ulit-ulitin kada ano. Na 15 minutes. Tuyo na nga agad, oh. Kapapahin ko lang. Ay, hindi pa. Basa pa. Mga 15 minutes. Tapos parang kulang pa sa kintab. Dagdagan natin ng ano. Pampakintab niya. Ano ba yun? Basta, yan. Pampakintab, dagdagan natin.
Yan, okay na. So, nakatatlong mano tayo dito. Tsaka, medyo makintab na siya, no? Mas maputi pa nga siya kaysa dito sa <laughs> tiles natin, eh. Tapos makintab. So, basically, pansasakyan na pintura. So, primer, sealer, tapos pansasakyan na pintura. So, tingnan natin bukas kung anong kinalabasan nito. Yan, after 24 hours. Wala naman nagbago. <laughs> Ganun pa rin. Yan. Kintab. Maputi. Parang tiles na rin. Ngayon, kung may ganito kayo na kung gusto nyo ipilit ng niche na maliit lang, mga 1 1/2 siguro ang lalim niyan. Kasya na yan, mga shampoo. Oh, <laughs> oh, di ba? May mailagay lang sabon, kasya rin dyan. Pero huwag na natin lagyan muna. <laughs> No? So, okay. Eh, ano lang naman, serve as protection na rin sa konkreto. Tas water, wala kasi tayong waterproofing, no? Kaya pintura na lang. Eh, matibay din naman to sa tubig since pang sasakyan yan.
Ayan. Pero kung may waterproofing kayo, kaso nga lang cool, dark color kasi kadalasan ng waterproofing, no? Waterproofing kayo, gusto nyo, waterproofing na lang ipintura nyo, okay na yan. O yan, tayo pintura kasi puti ito eh. Okay? Thank you. Sana may nakuha kayo kahit paano, no? Okay?